Ang taong ito ay humiling. Hindi isang beses. Maraming beses. Ngunit hindi sa magagandang salita. Kundi sa tingin. Sa pagod na katawan. Sa presensya na unti-unting naging mas magaan. Hanggang sa nawala. Pinabayaan mo. Hindi dahil sa kasamaan, kundi sa kapabayaan. Dahil sa labis na pagtitiwala. Dahil sa pagtitiwala na kayang tiisin ng pag-ibig ang lahat. Kahit ang mga nakakasakit. Ngunit walang sinuman ang kayang maging nag-iisa sa pagsisikap ng matagal. Ang taong ito ay nanahimik. Tinanggap ang sakit. Nagkunwaring hindi ito mahalaga. Hanggang sa araw na huminto siya. Huminto sa pagsasalita, sa pagtatanong, sa pagnanais. Doon mo napagtanto. Ngunit noon huli na ang lahat. Ngayon, namimiss mo. Ngunit hindi kung ano ito, kundi kung ano ang hindi na ito, dahil hindi mo iningatan. Ngayon, may kasama kang pagkakasala. Ngunit hindi sa ginawa, kundi sa mga pagkakataon na pinabayaan mong lumipas habang mayroon pang panahon. Ang taong ito ay napagod sa pag-uulit. At kapag may tao nang hihina, hindi siya sumisigaw. Umiiwas na lamang sa katahimikan. Ngayon, may panghihinayang. Ngunit walang kasagutan. May alaala. Ngunit walang presensya. Ang taong ito ay umalis bago pa man siya lumayo. Dahil siya ay umalis na sa loob. Napagtanto mo na lamang nang ang walang laman na katawan ay naging masyadong halata upang hindi na ito mapansin. At ngayon? Ngayon, huli na. Ngayon ay tungkol sa iyo. Sa nararamdaman mo. Sa mga nawala mo. Sa lahat ng maaaring naging kung napagtanto mo lang ito ng mas maaga. Nandoon. Noong araw na huminto siyang magtanong kung okay ka lang. Sa oras na ang magandang umaga ay naging katahimikan na lamang. Sa gabing ang matulog ka ng maayos ay hindi na dumating. Sa walang saysay na ekspresyon, sa mukha na hindi na humihingi ng atensyon. Hindi mo ito naintindihan kaagad. Akala mo ito ay isang yugto lamang. Isang pagod. Isa lamang sa mga araw na ang lahat ay tila malayo. Ngunit hindi ito isang araw. Ito ay kabuuan. Ng maraming araw. Ng maraming kawalan. Ng maraming maliliit na pagwawalang bahala na pinili mong hindi pansinin. Ang taong ito ay patuloy na sumubok. Sumubok sa kanyang paraan. Sa mga tahimik na salita. Sa maliliit na kilos. Sa patuloy na presensya ng may pag-asa na maaari pang makita. Ngunit hindi nangyari. Tumingin ka, ngunit hindi mo nakita. Nakinig ka, ngunit hindi mo narinig. Humarap ka, ngunit hindi mo naramdaman. At lahat ng ito ay may pangalan, kapabayaan.
Pabaya ka sa taong nag-alaga sa'yo. Naghintay ka ng labis na pagmamahal na nakalimutan mong ibalik. At nang napagtanto mo, wala ka nang masisilungan ng panghihinayang. Dahil ang taong iyon ay hindi basta umalis. Umalis siya sa mga piraso. Umalis siya sa mga katahimikan na iyong pinabayaan. Umalis siya sa mga haplos na iyong tinanggihan. Umalis siya sa mga gabi na ikaw ay naroon, ngunit wala. Umalis siya sa bawat pagkakataon na pinili mong unahin ang ibang bagay kundi siya. At ngayon, ang nararamdaman mo ay hindi lamang pangungulila. Ito ay ang kamalayan ng mga nawala. Napansin mo ang kanyang kawalan. Lamang nang ang tunog ng kanyang boses ay hindi na umuulit sa bahay. Lamang nang ang kanyang pabango ay hindi na kumakalat sa kwarto. Lamang nang ang kanyang tingin ay hindi na humahanap sa iyo kahit sa sakit. Sumisigaw siya sa loob. Ngunit ang sigaw ay maginoo. Ito ang uri ng sakit na hindi nakakainis. Ito ay tahimik na pagdurusa, pinakain upang hindi magmukhang drama. At ito ang ginamit mo laban sa kanya, hindi ba? Tinawag mo itong labis na reaksyon. Tinawag mo itong pangangailangan. Tinawag mo itong problemang nilikha niya sa kanyang isipan. Tinratong mong kahinaan. Ang lakas na ginamit niya upang magpatuloy kahit na sa tingin niya ay hindi na siya nakikita. Ngunit ngayon, ngayon ay namimiss mo maging ang mga bagay na dati mong sinasabing nagpapahirap sa iyo. Namimiss mo ang mga tanong. Ang mga haplos. Ang mga mata na humihingi ng presensya. Ang paraan niya ng pagtangkang ibalik ka sa sandali. Namimiss mo ang abala ng labis na pagmamahal. At ngayon, ano ang natitira? Nananatili ang echo. Nananatili ang sakit ng konsensya. Nananatili ang pelikulang umuulit sa iyong isipan, inuulit ang mga eksenang maaari mong binago. Ngunit hindi ito nagbago. At hindi na ito magbabago. Dahil nang napagod ang taong ito. Napagod siya ng totoo. Napagod siya sa katawan, sa kaluluwa, sa mga detalye. Napagod na maghintay ng kaunti. Napagod na magbigay ng pagmamahal na para bang namamalimos ng atensyon. At kapag tayo ay napapagod ng ganito, hindi tayo bumabalik. Hindi ito kayabangan. Ito ay proteksyon. Marahil iniisip mo na mayroon ka pang oras. Marahil naniniwala kang ang isang magandang mensahe o isang paghingi ng tawad ay maibabalik ang lahat ng nasira. Alam mo. Sa kaibuturan, alam mo. Ayaw na ng taong ito ng karagdagang paliwanag. Gusto lamang niyang mapansin noong ito'y masakit pa, at hindi noong ito'y naging kawalan na. Hindi mo ito napansin sa tamang oras. At ngayon, lahat ng pinagdadasal niya sa tahimik ay nararamdaman mo sa iyong balat.
Nararamdaman mo ng may pagkalit. Nararamdaman mo ang sakit ng isang taong sa wakas ay nakakaunawa na. Hindi niya kailangan ng malalaking kilos. Gusto lang niya ng totoong presensya. Taos-pusong pag-aalaga. Katotohanan sa maliliit na bagay. Ngunit tinrato mo ang pag-ibig na parang ito'y tiyak. Parang ang simpleng dahilan na nandyan siya ay sapat na para hindi na mag-alala. At ngayon? Ngayon, wala nang yakap. Wala nang pagtingin. Wala nang siya na nakaupo sa sopa naghihintay na bumalik ka. Mayroon lamang isang kawalan. Isang katahimikan. Isang puwang na sumisigaw. Napapansin mo ba? Hindi ang katapusan ng problema. Ang problema ay ang proseso. Ang pagbibigay daan sa kanya upang umalis habang nandyan ka. Ang pagpatay sa nararamdaman niya nang hindi nalalaman. Ang pagbabago ng pag-ibig sa pagtutol. Ang paggamit sa kanyang katiyakan bilang pangbuhat para magpatuloy na wala. Unti-unting lumiit siya sa tabi ng lahat ng hindi mo ginagawa. Naging anino siya. Natuto siyang maging sapat hindi dahil sa gusto, kundi dahil sa kailangan. At pinabayaan mo siya. Nakita mo. Narinig mo. Pinabayaan mo. Ngayon, tiisin mo. Ngayon, ikaw ang hindi natutulog. Ikaw ang naghihintay ng sagot na hindi kailanman darating. Ikaw ang muling nag-isip ng lahat ng maaari mong sinabi, ngunit pinili ang katahimikan. Napapansin mo ba ito? O magpapakasigurado ka na maaari mo pang maibalik? Na isang kilos ay sapat na? Na mayroon pang puwang kung saan ang lahat ay naging guho na? Ang totoo ay umalis ang taong ito bago pa ang pamamaalam. Umalis siya ng dahan-dahan. Mula loob papalabas. At napansin mo lamang nang wala ng oras. Nakapagod siya. At walang mas tiyak kaysa sa pagkapagod ng isang taong nagmamahal. Alam mo. Nararamdaman mo. At hindi na mahalaga ang paliwanag. Hindi na mahalaga ang pagsubok na burahin. Ang nagawa ay nagawa na. Ang hindi nasabi kailanman ay hindi maririnig. Ang taong ito ay hindi na babalik. Hindi dahil sa galit. Hindi dahil sa paghihiganti. Ngunit dahil natutunan ng kanyang puso, sa pinakamasakit na paraan, na hindi sulit ang sumubok sa mga lugar na hindi siya napansin. Sinusubukan mong alalahanin kung kailan nagsimula ang lahat na humiwalay. Ngunit walang tiyak na sandali. Dahan-dahan itong nangyari. Palaging ganito. Nagsimula ito nang siya'y nagsasalita at ikaw ay sumasagot ng walang atensyon. Nang gusto niyang makipag-usap at ikaw ay mas pinili ang cellphone. Nang tinawag ka niya at ikaw ay nagtagal bago tumingin. O hindi man lang tumingin. Nandoon ka, ngunit hindi talaga. At mas masakit ito kaysa sa kawalan. Dahil ang kawalan ay masakit.
Ngunit ang presensya na walang laman, ang presensyang nagkukunwari, nag-iwas, nagmamalabis, ito ang nagpapasakit sa loob. Ang taong ito ay gustong makita. Hindi sa mga mata. Sa atensyon. Sa pisikal na presensya. Sa simpleng kilos na hindi ipinagpapabukas ang nararamdaman sa ngayon. Ngunit itinulak mo ang lahat sa susunod. Inantala ang pag-aalaga. Pinatagal ang pagmamahal. Ipinanganak na tiyak ang mga bagay na dapat ay sensitibo. At ngayon nandyan ka, nakadarama ng pagkakabasag sa loob. Dahil may isang detalye na walang nagsasabi sa iyo, ang labis na nagmamahal, natatagalan bago umalis. Ngunit kapag umalis wala nang pagbalik. Napatawad ka na ng taong ito ng isang libong beses. Nakaangkop na siya, nakiusap na sa sakit, nanahimik para hindi makabuo ng alitan. Hindi siya umalis sa unang kakulangan. Ni sa pangalawa. Nagtanggol siya ng higit pa sa dapat. Ngunit lahat ay may hangganan. Kahit sino pa mang nagmamahal. At umabot ka na sa kanya. Namimiss mo siya ngunit hindi mo alam kung ano nga ba, eksakto. Dahil ang pagkawala niya ay hindi lamang pisikal na kawalan. Ito ay kawalan ng lahat ng hindi mo napansin. Ng lahat ng hindi mo nagawang protektahan. Gusto mong bumalik sa nakaraan. Gusto mong ulitin ang mga eksena. Gusto mong kumilos ng iba. Gusto mong ayusin ang mga nabasag dahil sa panghihinayang. Ngunit huli na. Hindi mo na maririnig ang taos pusong pi okay lang. Hindi mo na makikita ang mga mata na naghihintay na dumating ka. Hindi mo na mararamdaman ang haplos na walang salita, manatili ka talaga sa akin. Nakapagod na ang taong ito sa paghingi ng presensya kung saan mayroong routine lamang. Napagod na siyang magbigay ng pagmamahal kung saan mayroong mekanikal na tugon lamang. Napagod na siyang bumuo ng mag-isa. At napansin mo lamang iyon nang siya ay huminto. Nang siya ay nagsara ng pinto. Nang siya ay hindi na tumugon. Sinubukan mong tumawag. Ngunit hindi siya dumating. Dahil hindi ka sumasagot sa isang tawag na dumating ng huli na. May isang sakit na tanging sa katahimikan lamang nararamdaman. At nandyan ka na ngayon. Katahimikan ng mga bagay na hindi na magbabalik. Katahimikan ng mga bagay na maaaring mangyari. Katahimikan ng mga bagay na pinabayaang lumipas. Katahimikan niya. At ito'y umuugong. Sa unan. Sa kakulangan ng mensahe. Sa mga oras na siya ay karaniwang naroon. Sa iyong rutina kung saan lahat ay nananatiling pareho maliban sa iyo. Dahil ngayon ay mayroong isang bagay sa iyo na hindi na nagbabago, ang pang-unawa na ikaw ay nawawala. Saktong sa panahon na akala mo ay hindi ka mawawalan. At ito ay nagbabago sa iyo. Ngunit huli na para sa kanya. Akala mo ba talagang siya ang nagbigay ng pagsuko? Hindi. Ikaw.
Ikaw ang unang sumuko. Sumuko ka nang tumigil ka sa pagsubok. Nang pinabayaan mo ito. Nang itinuring mo ang pag-ibig bilang isang bagay na hinihintay at hindi bilang isang bagay na inaalagaan. Ang taong ito ay tumugon lamang sa iyong itinayo. O sa mga bagay na pinabayaan mong bumagsak. Siya ay umalis. Ngunit hindi sa isang baust, umalis siya matapos ang maraming pagkakataon. Maraming babala. Maraming gabi na nagpapanggap na maayos ang lahat. Siya ay namimintana para sa iyong pang-unawa. Hindi sa mga sigaw. Sa mga detalye. Naaalala mo ba ang mga yon? Ang mga tingin? Ang mga tanong na walang sagot? Ang mga mahabang saglit pagkatapos ng isang maikli na pangungusap? Ang mga pagtatangkang nakatago ng koneksyon? Ngayon, lahat ng ito ay nagiging ibang anyo sa loob mo. Ngayon, naiintindihan mo. Ngunit hindi na ito sapat. Hindi mo maibabalik ang isang bagay na pinabayaan ng masyadong matagal. Hindi mo maibabalik ang kagustuhan sa kanino mang natutong umalis. Nararamdaman mo ba? Ang kagustuhan na sabihin ang si patawarin mo ako. Ang pagnanais na bumalik sa eksena at gawin ang lahat ng iba. Hindi siya ang nais mo. Ito ay kung ano ang kanyang kinakatawan. Ito ang iyong sinira ng hindi mo namamalayan. Ito ang iyong ipinagpaliban at ngayon ay wala ng oras. Nakapagod na ang taong ito. At wala na siyang naririnig na iba pang paliwanag. Dahil ang nakinig sa napakaraming katahimikan, ay natutong makinig sa kanyang sarili. Ngayon, ikaw na lamang at ang natirang bahagi. At ang natitira, kapag ang lahat ay nawala na, ay ganito na lamang, ang sakit ng konsensya. Wala nang manonood. Wala nang pagbabalik. Wala nang eksena na dapat iensayo. Ikaw na lang, nag-iisa na sinusubukang harapin ang lahat ng maaaring nangyari. Kung patuloy ka pang nagbabasa nito, ito ay dahil masakit. Dahil naintindihan mo. Dahil napansin mo. At kung ang sakit na ito ay umatake sa iyo ngayon. Ngayon ay naaalala mo. Sa bawat pagkakataon na tumingin siya sa iyo na naghahanap ng reaksyon. Sa bawat pag-uusap na pinutol ng iyong pagmamadali. Sa bawat pag-aalaga na tinanggihan ng may malamig na ugali. Sa bawat otomatikong dahilan. Sa bawat usap tayo tungkol dito mamaya na hindi naging ngayon. Naaalala mo dahil ang pagsisisi ay may matalas na alaala. At ang alaala na ito ay hindi nagpapatawad. Pinipilit kang magising sa kalagitnaan ng gabi. Pinaparinggan kang tumingin sa kisam na parang may puwang sa dibdib. Pinaalalahanan kang makaramdam ng pagkasasabik kahit sa mga bagay na akala mo'y nakakainis. Sa selos. Sa pahirap. Sa pag-aalaga na nakabalot sa pang-aasar. Gusto lamang niya na ikaw ay naroroon.
Hindi pisikal. Naroroon ng may kaluluwa. Ng may katotohanan. Sa atensyon ng isang taong nakakaalam na ang iba ay maaaring umalis anumang oras at sa kabila nito, pinipili pa ring manatili. Ngunit inisip mo na ang pag-ibig ay seguridad. At naligaw ang seguridad sa kaginhawahan. Ngayon ay natututo ka sa pinakamalupit na paraan, ang pag-ibig ay hindi sumisigaw kapag umalis. Ito ay basta hindi na bumabalik. Ang taong nawala sa iyo, hindi siya basta-basta. Siya ay isang taong nagmahal sa iyo ng buong puso. Ng tapat. Ng buo. Ngunit tinratong parang siya ay madaling palitan. Parang nandyan lang siya palagi, naghihintay na magpasya kang maging mas matanda. Ngunit hindi siya naghintay. Dahil ang labis na pagmamahal ay nakakapagod din. At ngayon, narito ka na. Sinusubukang punan ng alaala ang mga nabuo sa presensya. Sinusubukang habulin ang isang bagay na ikaw mismo ang itinulak palayo. Sinusubukang gupitin ng pagmamadali ang noong pinabayaan. Ngunit ang nangaani pagkatapos ng panahon ay nakatagpo ng tuyong lupa. Napapansin mo ba? Ang sakit na ito sa loob ay hindi lamang tungkol sa pangungulila. Ito ay ang pagkakaalam na mayroong tao na naubos ang lakas sa pagnanais na mapansin. At pinabayaan mong mangyari. Namimiss mo pa ang paraan niyang manahimik. Dahil kahit ang kanyang katahimikan ay may pagmamahal. May pag-asa. May pasensya. Namimiss mo ang rutina na dati isa sa mga sinasabing nagpapasakal sa'yo. Dahil dito nagmumula ang pag-aalaga. Nariyan sa "kumain ka na ba?", sa "ipaalam mo kapag nakarating ka na", sa "bigyan mo ako ng halik bago matulog." Na sinasabi niyang, "nandito lang ako." At hindi mo naintindihan. O nagkunwari kang hindi mo naintindihan. At ngayon, unti-unti mong nauunawaan. Sa pinakamasakit na paraan, sa pamamagitan ng pagkawala. Ngayon, wala nang tunog ng mga hakbang sa bahay. Walang tawa. Walang away. Walang anuman. Ang natira ay ikaw na lamang. At ang nararamdaman mo ngayon ay ang mapait na lasa ng taong nahuli sa pag-unawa. Ng taong hindi marunong makinig. Ng taong mas pinili ang pagmamalaki kaysa makinig. Ang ego kaysa sa presensya. Ang zona ng comfort kaysa sa pagbabago. At siya. Ang taong ito. Mahal ka niya sa paraang wala nang iba pang makakagawa. Dahil minahal ka niya kahit hindi mo pa minamahal ang sarili mo. Nanatili siya kahit hindi ka naniniwala sa iyong sarili. Ibinigay niya ang lahat. At nakabawi ka ng kaunti. At ngayon na siya'y umalis na. Nararamdaman mo ang lahat ng naramdaman niya. Ngunit walang sinuman para magbigay ng kaaliwan. Walang sinuman para humawak sa iyong kamay. Walang sinuman para maghintay na gumaling ka. Napapansin mo ba? O susubukan mo pa ring lokohin ang sarili mo sa pag-aakalang maaari mong muling makuha ang mga bagay na nasira mo sa pamamagitan ng kapabayaan? Ang taong ito ay hindi na humihingi ng mga pahayag ng pag-ibig.
Nais niya ng presensya. At hindi mo ito naibigay. Ngayon, hindi na makakabawi sa pagsulat ng mabilisan ng mga bagay na dapat sana ay sinabi ng dahan-dahan. Hindi na makabawi ngayon. Dahil natutunan na niyang tumakbo pabalik sa kanyang sarili. At ikaw? Naiwan. Sa pagkakasala. Sa alaala. Sa nalate na pagsisisi. Naiwan kang may sakit ng taong napagtanto kapag huli na ang lahat. Ngayon, iyon na ito. Sa iyong nararamdaman. Sa mga bagay na hindi mo ginawa. Sa mga ipinabayaang pagkakataon habang iniisip mong ayos lang ang lahat. Ang taong ito ay hindi babalik dahil ngayon, naintindihan mo na. Ang pagkakaunawa ay hindi maaalis ang pinsala. Ngunit ipinapakita nito sa iyo kung sino ka. At marahil kung sino ka pa ring maaring itigil ang pagkapareho. Kung ang mensaheng ito ay umantig sa iyo, ibahagi mo. May kailangan itong marinig. Maaaring may isang tao sa kabilang dako na malapit nang mawalan dahil hindi niya ito napapansin. Iwanan mo ang iyong komento dito. Sabihin mo sa akin, kailan ka hindi na nakita? O kailan ka hindi na tumingin? Makipag-usap ka sa akin. Ito ay hindi lamang nilalaman. Ito ay salamin. At kung nararamdaman mong talagang tinamaan ka nito, mag-subscribe ka sa channel. Marami pang darating. Hindi nagtatapos ang usapan dito. At I like mo rin. Hindi dahil sa pagyayabang, kundi upang maabot ng mensaheng ito ang mga naniniwala pang kaya ng pag-ibig ang lahat. Hindi, hindi ito kayang tiisin. At ngayon alam mo na. Ang mapansin ng huli ay isang mataas na presyo. Ngunit ito ay simula pa rin.